Eh! Oy, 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 oy! <laughs> Gantihan mo! Oh!
Suot mo!
Eh! Uy, oo, nagawa na!
Swimming na kami! Tingin ka doon!
Eh!
Tingin ka doon! Let's go!
Oy, Terno! Ah!
Medyo masikip dito sa taas. <laughs> Nothing beats a Jet2 holiday. <laughs> Last time sa akin dito si Direk. Ganap na ganap pa. <laughs>
Eh!
Ganap gagi, no?
Okay lang, takpan mo lang.
Ganito ako ma-disappoint.
<laughs>
Kapala ka, amas na.
Pero mga flexible ko.
Okay na naman.
Uy, ah! Boring. Wala akong magawa. Gusto ko umalis. Pagtripan ko na lang kaya yung dalawa. <laughs> Tingin mo pre, utuin ko na lang. Utuin ko na lang. <laughs> Tara, may naisip kasi ako pare.
Ano yan?
Bawal ma-in love challenge. Direk! May sinabi kasi ate sa akin kanina eh.
Ano naman? Gugulo ka na naman.
Hindi.
May pinapala ko eh. Doon ka sa kabila.
Oo. Hindi, sabi ni ate kasi, mag-challenge kayo.
Ano naman challenge yan?
Bawal ma-in love challenge.
Oh.
Oo nga.
In love na sa akin yun eh.
Ah, hindi yun.
<laughs> Ay, hindi ba yun?
Pero ikaw yung maliligaw.
Ha?
Ikaw yung maliligaw.
Hindi ko gawain yun.
Lalaki ka eh. Gagawin mo talaga yun. Kasi ito yung si ate. Si ate kasi sirang-sira yan pag ano eh. Kahit alam mo mataas pride yan.
Mm.
Talagang independent woman.
Wow, putang ina.
Woman empowerment.
<laughs> Ah, tama.
Di ba? May ganun-ganun yan. Ganito kasi, sirang-sira yan pag extra effort yung lalaki. Alam mo yun? Una ma-fall, talo. Ah!
5 minutes.
Ngayon yan. Ano mo na? Yung pa ako, pinala mo po. Dali na.
Ikaw ah. Loko mo ako ah.
<laughs> Hindi ah, totoo yun. <laughs> Puntahan naman natin si Manica.
Sige na, tara.
Eh! Eh! Sabi ni Drake, kung gano'n daw kayo, mag-Bawal Ma in Love Challenge kayo. Oo nga. Pero siya yung manliligaw, wala ka nang gagawin.
Gag.
Oh, magpapakipot ka na lang. Ano nga ate? Game?
Ang ina mo, ha?
Simula na ngayon.
Ano na?
Oo, siya na nga nag-decision eh. Nagulat nga ako bigla.
Oo nga, no? <laughs> No, no!
<laughs>
Tangina. Wala ka na magagawa eh.
Wala ka nang gagawa. Hindi, nagulat ako biglang nag-decide si Direk eh. Parang tinanong niya ako, oo, parang sabi sa akin, Jay, parang gusto ko mag-jowa challenge kami ni ano.
Tama. Vlogger, ah.
Huwag mo na titigan, tigan.
Hindi, nabutas kasi yung nasa gitna.
Huwag mo na anuhin.
Nagulat lang ako, butas na.
Kasi sabi, eto nga ni-explain ko eh.
Oh, oh.
Sabi, Jay, parang gusto kong ano, mag-bawal ma-in love challenge kami ni ano, ni ate mo. Sabi ko, Direk, ikaw, Direk, bahala ka. Sinakyan ko na lang, alam mo yun.
So, paano malalaman kung talo?
Na, yung una mo fall, una ma-in love, bawal ma-in love challenge nga eh.
Kung talo o panalo?
Ano ka ba?
Eng-eng? Ah!
Ay, hindi, syempre, pwede na maitanggi yun eh.
Ha?
Oo, paano malalaman? Depende sa ano, ganon. Or, kung,
Depende kung kikiligin ka. <laughs> Oh, di ba?
okay.
Eh, matigas yan.
Ha? Matigas to?
No.
Matigas to, syempre.
Oo, syempre.
Oh, siguro alam din ni Direk para kunin kiliti yun.
Ay, mag-i-intro na ako. Mag-intro na. Sino mag-intro?
Huwag ka na mag-intro, simula na nga ngayon. Start na nga agad eh.
Challenge! Mag-i-intro!
Excuse me, excuse me, excuse me.
Wala na, wala nang...
<laughs>
Kape ka muna.
Nakarabot!
Oh!
Ano, tulog pawis.
<laughs> Pagod yan, nagpala yan eh. <laughs> Pero mga aga gumising yan eh.
Wala magpalakabot!
Check ba yung every morning nagkakape ka?
Tapos check mo yung may nagdadala ng kape sa'yo.
<laughs> Hindi, eto ah.
Oo.
Gusto ko lang siya tanungin eh.
Ah, sino?
Gusto mo jowa challenge o bawal ma-in love?
Hoy! Nandadamay kayo?
Ayaw mo?
Alam mo, sa vlog, isang ano lang, content lang, isang topic lang, nadamay ka pa dyan.
Puta, mema. <laughs>
Ayaw sabihin ano, ayoko.
Ayaw sabihin eh. Pero pag wala yung camera, baba mo yan.
Aha.
Yakapin ako yan. Ah!
Ay, kahoy, niyakap.
Eh, ano, may lakad ba tayo?
<laughs> Ha?
May lakad? May lakad ba?
Baka may lakad tayo, direct.
Hindi, pagkatapos mo magkape, alis tayo.
Woo! Saan naman tayo?
Kape ka muna.
Grabe, parang ano.
Magkape ka muna.
<laughs> Saan naman tayo?
Mamaya, papasyal ko to.
<laughs> Grabe biglaan.
Saan ba gusto? Nature?
Teka lang.
Alam ko, mahilig sa nature to eh.
Nature?
Oo.
Oh?
Oo. Di ba nakaraan pumunta tayong falls?
Oo nga, no.
Siguro, mga ganong style, mga ganon.
Ah! Galing mo rin, direct ah.
Nakukuha na ni Direk.
Trabaho mo na.
Ano oras?
Tapos na yung kape mo.
Eee!
May gayuma ata.
<laughs> Sabi sa'yo eh, wala ka nang gagawin, papakipot.
Sasakyan ko to.
<laughs> Ano?
Lalandiin kita. Bawal ma-inlove ah.
Eh, may gayuma yung kape. Ay, awit.
Gago. Puta na ang tiga, mahilig mong gayuma.
Yun lang. Ayun ang mahirap doon.
<laughs>
Doon nagkatalo. <laughs> Ginayuma na.
Ge. Bawal ma-inlove challenge oh.
Bawal may love.
Ge, sasakyan natin.
Yes!
Ah, lalandiin ko to.
Yan na. Yan na, pumalag.
Malandi pa naman ako.
Oo, ilabas mo sino ka.
Oo. Ay, laway mo baka tumalsik sa kape ko.
<laughs> Ilabas mo sino ka.
Gusto mo ano kayong dalawa? Manliligaw challenge?
Ayaw nga eh. Ayaw niya eh.
Huwag na.
Ayoko?
<laughs> O gusto mo ano na lang, kunyari crush kita.
Ayoko? Na-offend?
Hindi. Kunyari crush mo ako, mga ganun. <laughs> Ayaw ah. <laughs>
Ay, umalis!
Saan tayo?
Sabi mo, ayaw!
Hindi, pag ganyan, di bang usapan na yan?
Ano usapan nun?
Wala na, wala nang usapan.
Ay, hold up challenge na lang, oh.
Hindi, banding naman to ah. Ayaw mo?
Game.
<laughs>
Demanding yan, bad trip yan.
Manliligaw challenge accepted.
Yeah!
Kaya lalandiin ko to ng matindi. Makikita mo kung paano lumandi si Queen Money!
Yes!
Narinig mo? Taga-Antique ka, ha?
<laughs>
May gayuma kami. May gayuma ka. Ako, may bubelya ako malaki.
Yay!
Tara!
Pak! So we are now going to.
Secret. Ah!
Pero tingnan mo naman, imposible hindi may si Direk. The curves. The curves.
Eh!
Look at the curves.
May kurbata talaga.
<laughs> Alam mo yun, tamang ano lang, tamang ay, simple pero lalandiin. Para kapag ano, ha, Direk, ano yun?
<laughs>
<laughs>
Tingin ko matatalo yun, te.
Oo naman.
Matatalo mo yun. Tingin ko.
Isipin mo, lakas ng karisma ng kalandian ko. Ako pa.
Eh!
Sina-challenge ako ng ganito, tingnan mo ang gagawin ko doon. Sasakay ako talaga yung challenge niya na to.
<laughs> Tignan natin ha, kung uubra ka.
Akala niya wala ko experience sa lalaki.
<laughs> Akala niya siguro virgin ka. <laughs>
Asan ka siya? Asan ba siya? Direk, tara na ba? <laughs>
Eh!
Gagi!
<laughs> Wala, di siya nadadala. Di siya nadadala.
Ah, hindi ka nadadala?
Hindi.
<laughs> Akin na, pupunasan ko.
<laughs> Ikaw, punasan!
Saan tayo pupunta? <laughs>
May tinatanong, nagtatanong, Direk.
Saan nga tayo pupunta?
Sa nature.
Saan nature? Ito nature. Tingnan mo ako.
Saan?
Na?
Ah, hindi, ayaw talaga yung tumingin. Ayaw tumingin.
Eto, ito, tingnan mo ako. <laughs> Gagi, tara na.
Ah!
Let us go.
<laughs>
Kala mo, suko ako sa'yo.
Let's go!
Ha? Ha? Hindi mo nakikita? Nakita na ng buong madla.
<laughs>
Pak! So, nandito na kami sa location na to. Ano, Blue Lagoon. Kasama ko si Supersonic.
Eh! <laughs> Sonic ang puto. <laughs>
Supersonic ako. Tingnan mo, nag-welding. Nakasama ko. So actually, nag-wonder ako until now kung anong gagawin sa akin ni Direk. Kung paano niya ako paiinlabin. Pero ako, meron ako sarili kong diskarte.
Ay, oo. Ah, meron ka. Ah, may ano, strategy ka, no?
Oo, mamaya, mamaya.
Oo nga.
Ay, ito makapokus. Totoo ba to AI?
<laughs> Ay, totoo to. Ayoko ba rin kasi bagay sa suot ko, eh, puti. <laughs>
Sino nagsabi?
Sige na.
Sino nagsabi niya sa'yo?
Ako, di kasi ako tinawanan ni Direk kanina eh.
Tayo na.
Pagkakita, eh, sabi ko, ay maganda to, di ako tinawanan eh.
Gago, magtingin siya sa akin, tawang-tawa ako. Saan ka ba magwe-welding? Parang dapat gumagawa ka sa resort ngayon.
<laughs> Tangina welding. Hindi welding to.
Para magmamotor.
<laughs> Forma to, forma.
Ay, ano mo talaga?
Sige na. Tuloy mo na.
Hindi ko nga maituloy daw makapokus, Jay.
Okay lang.
Tanggalin.
Eh! Tangina.
Tingnan mo, puro Koreano yun nandito sa lugar namin, sa location namin na to ngayon. Tapos tumitingin sila dito kay JJ, kahit yung mga magagandang Koreano yung nakikita ko sa mata ko, na nakatingin sa kanya.
Yes.
Kasi iniisip ng mga Koreano dito, tanga to!
<laughs>
<laughs>
Hindi, naisip na, tangina, parang robot to ah. Human AI to ah. <laughs> Para sa ano.
Bakit ka nakikinig?
<laughs> Eh!
Ah, siguro kunyari nakasalamin, siguro, kunyari nakasalamin ka, pero dito ka nakatingin sa akin, no?
Ah.
Huwag ka na, makinig ka na sa akin.
<laughs> Oh, yeah, makinig ka, makinig ka.
<laughs> Tanggalin mo yung salamin mo para malaman natin kung saan ka nakatingin.
<laughs> Oh, yeah. Ang layo, ang layo pala. Ang layo ng tingin eh.
Huwag kang ganon. <laughs>
<laughs> Bawal ma-inlove ah, bawal ma-inlove ah. May ano tayo ah.
Mata mo na lang makinis sa'yo, tinakpan mo pa.
<laughs>
<laughs>
Kaya mo na. <laughs>
Sigaw ko dito.
Oh.
Single! <laughs> Tumitingin sila.
Putang ina yan. <laughs> Oh.
Tanggalin mo.
Okay na.
Ano to?
Tangina yan.
Ay. May makinis na. Tangi dapat face mask. <laughs>
<laughs> Sige na! May kukwento ka eh!
Tawagin kita dito. My brother, my brother.
Okay, ayaw ko! Pagkita ko parang dyan, dyan.
<laughs> Ayaw. Mamaya, meron kasi akong ano, pasabog mamaya kung paano ko siya papainlabin. Mabilis kasi akong kumilos.
Eh! Si Direk, umorder ng pagkain.
Oh. <laughs>
Boodle fight. Puro mga paborito mo.
Hindi mo ako papainlabin? Yung may stomach?
<laughs>
Eh, naka-stomach in ako lagi. Eto ay mababasag ko.
Mga
<laughs>
hindi, nandito ako para sumuporta.
Ha?
<laughs> Para sumuporta dito ako.
Ay, kanina ko pa nga pinapainlab. Kanina pa ako nakasampay dito.
<laughs> Wala nga, di nga dadala eh.
Kanina pa ako.
Ay, gago, opa!
Pero Koreano kasi dito ngayon, no?
<laughs> Opa, kaya opa. Eh! Uy, uy, uy! <laughs> Gantihan mo! Oh!
Ah! Siguro kanina ko pa nakatingin.
<laughs>
Ako shades pa lang.
Ah, layo, layo pala eh.
Layo-layo ng tingin ko eh.
Imo yan, imo.
May babae ito, no?
Imo.
May babae ito.
<laughs> Wala, ako nga, selos na, yun lang.
Wala, ikaw lang, wala.
Ha?
Eh!
Ayun ako natingin mo.
Ay, gago, duling! <laughs> Duling! <laughs> Tawa ng tawa. Gago eh, no? Yung cameraman, no?
Ino ah! Natawanan mo?
Wala, hindi natatawa yan. Hindi natatawa.
Tinatawanan na yung mukha, no? Buo-buo yung mukha, oh!
Bilog, monay ah, monay.
Ano pag di mo ako tinabihan, sasakyan kita. Sakyan ko to.
Oh, bala ka!
Sakyan ko to.
Papatungan!
Binubulungan ako.
<laughs> Ayaw niya ng ganyan, ayaw niya. Ayaw niya, maraming tao yun.
Daming tao, madami tao. Oo. Pero pag walang tao,
Nakatitig yan. Ay, oo.
Mamaya ka na, pakainin kita.
ano ba pakain mo?
Eh! <laughs>
I'm a skinny bitch, but I still like sausage.
Eh! <laughs>
Kung nagdidikit-dikit sa akin, baka mahulog ka.
Mukha to!
Ah!
Kumabili ko yung ina, patingin niya.
<laughs> Duling maring. Putay na. Duling maring.
Ako titingin sa iba eh.
Wala, di.
Nakaganon lang sa'yo yun.
Oo, eh.
Ay, naduduling siya dito kasi nalulula.
Ah.
Okay.
<laughs> Salubong.
Oo.
Ang kikinis ng mga Koreano, no?
<laughs> Salubong nga, salubong.
Ang kikinis nila.
Oo nga eh, ako hindi.
<laughs> Hindi!
Ay, hindi, sabihin mo eh.
Hindi, hindi.
Papunta na ron eh.
Well, hindi ko nga sasabihin. Ikaw lang nakaisip.
Oh, ano? Ano dapat?
Talo-talo sila sa shades mo. Okay ba?
Ah, oo.
Di mo kala ko AI, oh, AI.
Ay, yun naman ko, para akong robot. <laughs>
Gago na rin ganito, oh.
Puta ka. Uy, gago. Iba yun ah.
Kinis nila, no?
Oo nga, makinis na.
Hindi nga, kinis nila ang sinasabi ko.
Oo nga.
Habang wala tayong pagkain, manika muna.
Siguro.
Maniko, ayaw mo?
<laughs> Ay.
Mani din ako. Same, same. Ay, ba't yung ako eh?
Tumalon. Tumalon kami dalawa.
Te, may mani daw siya. <laughs>
May mani din ba ako? Bibili niyo?
Ayaw niya.
Ayaw mo, Nico? Ay mo!
Masarap. Ba't masarap yan?
Ha? Tikman mo na? Ay, gago ka!
Ah!
Nasaan yung puso ko?
Ayun oh. Oh yeah.
Wala, oh.
<laughs> Nakatitig si kuya, tayo.
Gago, mag-heart nga ako sa mga Koreano.
<laughs> Nakatitig si kuya. <laughs>
Wow, go!
Ay!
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 Sabi niya.
Dapat tumingin sa iba, nandito ako.
<laughs> Uy, wow!
Tingin natin sa iba eh.
Hindi, lalaplapin kita pag walang camera.
Pista.
Ayaw ng mga ganyan, ayaw ng mga ganyan.
Pasok na.
Bago naman aso.
<laughs> Oh.
Ano yan, tricks?
<laughs> Bait, magaling to, gago.
Ginawan tricks na nga daw, Pag walang camera, gusto i-sa
Tayo ka muna. Tayo ka, tayo. Tayo ka, tayo ka. Sit, sit, sit.
<laughs> Dami yan ah.
Matik, pakita mo naman. Paborito niya yan.
Ay, oo nga no. Puta, ipon. Ay, paborito niya talaga yan.
Asan na ba ito?
Eh! Ano? Te, dami nila na direk oh.
Para sa'yo lahat.
Eh!
Sana magustuhan mo.
Alpain lang po ako. Oo naman!
Wow!
Halika muna.
Wait ka lang, susubukan kita.
Ano isusubo mo sa akin?
Pero gusto mo ba?
Oo.
Ah,
Sige, mega.
Gusto niya, gusto niya.
Huwag ka mag-alala, hindi na ikaw may surprise.
Oh, meron ka rin, te?
kaya na tayo.
Ah, oo! Kaya, umalma ka.
Ah.
Bago tayo kumain lahat, siyempre yung unang subo, ikaw muna.
Ay, gago, sinabuhan, sinabuhan.
Nag-reminded ako.
<laughs> Ay, pabebe pa.
Sarap ba?
Sarap.
Oh, tingnan ko, sarap yung laway niya.
<laughs> Ah! Wala tinikman. <laughs>
Sarap mo.
Dahil ginaganyan mo, susubuan din kita.
Tara na, kain tayo.
Oo.
Ayaw, ayaw. Ayaw niya ng ganyan.
Hawakan mo.
Lalaki yan eh.
Asikasuhin kita.
Uy, nakasikaso gago. Ibang klase.
Kaya na, Bebu.
Tara, tara na, kain na.
Kain na.
Gusto mo pagkainan kita?
Ay, hindi yan. Ayoko.
Ah.
Gusto mo ligawan ka rin niya?
Hindi kaya ko naman kumain.
<laughs> Ayaw.
Pag ikaw independent siya.
Ako independent man. Hype yan. Ulo ng hipon.
Ay, yeah. Ay, paghihimay.
Diba?
Himay kita?
Paghihimay mo daw siya.
Hindi siya, te.
Cute.
Ah, suot mo!
Hey!
Bakit ba?
Mukha ba? Sige na, mukha ka.
Ano ba talaga yung suot mo?
Bilisan mo na, suot mo na.
Bakit ba kita?
<laughs>
Bilisan mo na, isuot mo na!
Suot ko na.
Uy, gawa na gawa na! Uy, gawa na gawa na!
Saan yung suot ko?
Nakita mo yung Angry Bird? <laughs>
Akala ko may sausage! Sayang!
Naka-pampers eh.
Ayan, mag-swimming na kami!
<laughs> Hey!
Tingnan doon, tingnan doon! Let's go!
Uy, terno! Ah! Terno! Grabe, terno, Mar!
Yes! Picture! Ano yes?
Facebook.
Ikaw, Facebook?
Oo.
Okay.
Kita na niya Facebook, alam niya Facebook mo ah.
Yeah.
Follow ko. Kasama.
Sama mi.
Ay, direct ito.
Thank you.
Thank you.
Puro.
<laughs>
Puro. Ano ba?
Gago ka.
Ano ba bagay na bagay tayo? Tingnan mo.
Ha? Alam, bigla pinag-short.
Grabe. <laughs>
Bagay na bagay kayo, di ba?
Siguro.
Siguro, selos ka, no?
Gago ka. Siguro gusto mo talaga yun. <laughs>
Ay,
Tayo na.
ano ko naabutan niya kanina?
Ang hirap niyan.
Na ano?
<laughs>
Ano ba yun?
Ah!
Ba't hindi nakakapit? Saan ka kumapit?
Oo eh, wala. Ang selos siya, ang selos siya.
Selos, gago.
Baka kumapit ka pa sa iba mamaya.
<laughs>
Ha?
Baka kumapit ka sa iba mamaya.
Tingnan mo, tatakbo ako, maraming titingin.
Oy, gago!
Tinatry namin i-close. Medyo masikip dito sa taas.
What?
Ano ba? Gago ka, tara na, tara na.
Pre, yo, ay.
Ano?
Putang ina JJ ito. Hindi pa ikaw. Oh my gosh, ang putay.
Kaso yan. Solid.
Ang saya. Wala na. Wala pa tayo sa exciting part. Pero tingnan mo. Diyan ka lang, Jay. Nothing beats a Jet2 holiday. <laughs>
Ayos.
And right now, you can save 50 pounds. <laughs> Ang ina mo, Jay. Harap ka dito, harap ka dito. Eee! Nothing beats a Jet2 holiday. <laughs>
Tignan mo ah, tignan mo, tignan mo, tignan mo. Sakto.
Oh.
Kulang. Tignan mo.
Sa kinabit? Sa pisngi. Ano ba to?
Puta na.
Pisngi ba to, baba? Mukha diretso leeg.
Pwesto na, pwesto na.
Kita ba to?
Pwede na.
Tayo na ito yan o, yung tuturo. Pakita mo ito na yun. Teka lang. Ito po.
Jet to holiday! Ano ba yan? Balakang ba yan? Teka lang, hingal na ako.
Tinatawahan na ako ng mga bantay.
Pag ganyan, di mo kakatakutan yung sundalo. Ha? Lakad mo kaya? So, nandito na kami ngayon sa Blue Lagoon. Mag-adventure na kami. Ito pala yung gusto niya dalhin sa akin. Okay, sige. Mag-enjoy tayo.
Oy! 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 Oy!
Let us go. Let us go, Mia mo.
So nandito na nga kami, mi amor. At tinitingnan ko kung talaga ma-fall ba ako kay Direk. Tama, nagpapakit lang ako dito, hindi lang kay Direk, pero sa mga Koreano na nakapaligid sa akin. At habang nag-adventure kami dito sa tubig, tumalon nga pala si JJ para magpapansin. Nagmukha tuloy siyang nahulog na kahoy sa ilog.
Alam niyo yung mga nahuhulog na kahoy? <laughs> Kaya di makasakay si JJ, bida-bida kasi. Ala si JJ, oh. Ay, si JJ. Pak! So, ayan, tapos na kami. Last time sa akin dito si Direk. Kasi nga, nag-enjoy.
Ano ba nagagagawa mo kasi?
Natanggal lang eh.
Ayaw ah.
Sabi sa'yo ako magtatanggal eh. Plus time sa akin dito si Direk kasi nag-enjoy ako sa nature. Putangin na. Ibang nature yung ganap na ganap pa. <laughs> Ganap na ganap ka. Eh! Tinawagan mo ako. Ganap na ganap. Gag! Ah, talaga tanggalin oh, gagi. Laban mo.
Gawin mo na, gawin mo na.
Ah, tatalo ka dito ah. Tatalo ka dito. Ay, gagi, ayun talaga. Talo ka dito ah. Bakit? Ano yun, ha? Ayoko. Akala mo lang, nakalimutan ko pinaglaruan mo yung bundok. Ay, puta.
<laughs>
Gagi, lang.
Sino kaya magwawagi dito? <laughs>
Kaya mo takot kailan takpan mo yan.
Ay, ano? Nilaro mo nga kanina. Ha? Nasaan? Nasaan? Pakita mo yung tao! Pakita mo yung tao! Grabe! Ang daming tao! Puta, ang daming tao! Grabe! Ang daming tao! Grabe!
Grabe, grabe. Protective talaga, protective talaga.
Grabe! Napakadaming tao! Tao! Takpan mo tao!
<laughs> Uy, grabe mo ako!
Ang dami!
Uy, grabe mo ako!
Nasaan mo na yung tao?
<laughs>
Pak! So, ayun. Tapos na kami Swimming sa, ano pangalan nun?
Blue Lagoon.
Blue Lagoon sa, oh, plus points ka sa akin doon. Pero di pa rin ako in love. Sorry ka.
Baka nga.
<laughs> So ngayon, may pagdadalan daw sa atin si Direk ngayon. Hindi ko alam kung saan. And we're going there right now.
Yeah!
And matutulog muna kami kasi medyo napagod kami kakalangoy tsaka kaka-adventure. <laughs> Grabe! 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 Ano, wala bang clue? Anong second ano natin? Gagawin mo sa akin?
Medyo highlands. Yung
Highlands?
Ah.
mataas na parte ng lupa. Makikita mo yung mga overlooking.
May sogo ba dyan? <laughs>
<laughs> Wala ganun doon, wala ganun. Ay, looking nga eh.
Sorry.
Yeah. So, yung hinahanap mo. Oh, yeah.
Sorry, pupunta kami doon sa Highlands ng ano, high looking na yan. Tangina, hindi ko alam sasabihin ko. <laughs> So, pupunta kami ngayon doon and let's go sa high looking. Ay, back! Sorry na nga, papunta na kami sa ano, Santo Direct, Culasi. Oh my God. Sobrang excited na lahat! Yay! Yeah! So, papunta na kami ng ano, sa Culasi. Hindi ko alam kung ano meron sa Culasi. Pero, ang saya-saya! Yay!
Ano sa swimming yan? Napagod ka, nag-dive yan kanina eh.
<laughs> Ano meron doon, Direk?
Park sa park.
Ah, park. Ano yung tambay?
Maganda doon, maganda. Tambay.
Okay. Sobrang, sobrang excited namin. Punta kami ng park! Yay! Wow! Pupunta na kami ng Culasi ngayon. Eh, sobrang saya ng lahat! Wow!
Ano yan?
Let us go! Back! So, ayun.
Ay, malungkot. <laughs> Malungkot.
Hindi kami natuloy kasi sarado yung park na pupuntahan namin. Sabado Linggo lang pala.
Yes.
Huwag ka na malungkot, nandito naman ako eh.
Minus 20 ka ngayon.
Ay, hindi.
Ala, parang ano.
Babawi ako sa'yo pag uwi. Babawi ako pag uwi.
Ha?
Babawi na.
Yeah, babawi naman pala eh.
Ay, ayoko.
Babawi na.
Wala, na-disappoint ako.
Masahe kita, masahe.
Ayoko.
Ay, ano, sayang.
Foot massage, foot massage.
Baka mamaya pumasok sa butas yan eh.
Ikaw, foot massage. Mamaya.
Paangat, angat na paangat.
Foot massage na ganun, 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 ganun.
Ayoko. Ano na? Magkago ka.
Ginawa ko kuting.
<laughs> Foot massage kita mamaya.
Wala lang.
Tsaka head massage yan.
Ala na. Alam mo, kaya sinasabi ko sa'yo mga challenge na ganito na bawal ma-in love challenge. Kamukha niya, no? Paano pa ako matatalo sa challenge na to? Talo na.
Ah.
Wala na, na-disappoint na ako.
Basta massage kita mamaya. Oh, balikat.
Ayoko!
Ulo. Ano ba yung kantang yun?
Hey! Patuhod, balikat ulo.
Balikat. Mga ganun.
Ba't ka kumakanta?
Kanta ni Peter yun eh.
Kantay mga, ano yung mga ganyan.
Balikat, baba.
Kanta ni Peter yun, balikat ulo.
<laughs> No. Nalulungkot ako.
Kaya babae
Wala. Ano, yung challenge na to, walang nanalo.
Mm.
Oo, pero feeling ko matagal ka nang in love sa akin. Pero, walang nanalo. Ala, malungkot!
Bye!
Disappointed ngayon si ate, guys. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi namin napuntahan yung isang dapat pupuntahan pa namin na lugar. Ay, mahirap doon. At sumabay pa. Meron siyang dalaw ngayon. <laughs> May dalaw si ate ngayon. Pareho silang ayaw magpatalo, guys. Alam niyo lang.
May dalawa.
Uy, sakto.
Ate mo.
Nga.
Ate mo.
Andiyan, sakto direct. May dalaw. <laughs> Naghihihil direct.
Kaya, napabili niya sa akin ng ano kanina eh.
<laughs> Eh, parang natatalo ka na direct. <laughs>
Bibigyan ko siya ng ano kung paborito niya ito.
Ah!
Kahit umuulan, binili ko ito ate.
<laughs> Pwede siyang matalo ngayon.
Ano pa?
<laughs> Oo, oh, di, ano nga, may dalaw direct.
Takpay mo na.
Ha?
Takpay mo.
Samahan pa kita? Ah! Ano nga, tingnan si ate. Eh! Eh! Tagal! <laughs> Dami tsura! <laughs>
Ba't ka pumapasok bigla?
Ha? Eh, okay, tagal buksan eh. Ito bubuksan pa ganyan tsura. <laughs>
Ano yung gagawin niya sa'yo?
Ganito ako ma-disappoint.
Parang palaka, amas na.
Eh!
Eh!
Ayos lang po, ayos lang po.
Tignan mo ang flexible ko.
Ayoko nang ganyan, puta.
Sige, direk, sampahan mo. <laughs> Sampahan mo na.
Sakit ang puson ko.
Ba't ganyan ba tsura mo?
Ha?
Ba't ganyan tsura mo?
Kumakanta ako eh.
Ano tsura? Okay ka muna. Ano pinapanood mo?
Kumakanta ako eh.
Kakantayan. Ano to po? Ha? Po?
Ha?
Nanonood ako ng ano, corn.
Porn. Walang uwi.
Corn, mais.
Ah, corn. Ano na corn?
Oo, corn, mais.
Ay, parang how to make a corn, mga ganon. <laughs>
Ano to? Kasama to sa challenge.
Para sa'yo.
Oo, te, kasi parang di ba, di natin napunta yung isang ano natin, di ba? Kasi, hindi, kasi napapansin ko parang ano eh.
Dito ako, dito ako.
Hindi, kasi feeling ko kanina talagang natatalo na si Derek eh.
Ah.
Talo siya. Kaya gusto niya bumawi.
Wow!
Ah!
Hindi, napahiya ako eh, syempre.
Ah.
Akala ko mapapatalo ko.
Oh, akala mo gano'n, no?
So, challenge pa rin to?
Hindi, ano ko lang, offer ko lang sa'yo.
Peace offering.
Hindi naman sa peace offer.
Ah!
Kumbaga ano lang, treat ko lang sa'yo.
Hindi ko natalo to.
Eee!
Sige, buksan ko ba?
Ha?
Buksan ko ba to?
Alin?
<laughs> Gusto niya iwan namin kayong dalawa dito?
Ha?
Ah!
Ano?
Kaya enjoy mo, ha?
Ha?
Kaya mo na.
Ha?
Kaya naman na.
Kainin ko na?
Okay.
Kainin ko na?
Ah.
Eh, ba't alis kang kainin ko na?
Yan.
Ay, ito?
Ito pala eh.
Eh!
Okay na, okay na.
Uy! Uy!
Sabi sa'yo, di ba? Di ba? Ano sabi? Ano sabi? Okay na, panalo na ako.
Ay na!
Panalo na ako.
Panalo siya!
Panalo.
Kaya ko humalik sa bato. Kaya ko ma-inlove sa bato. Ito.
Parang matalo ko rin.
Laway mo, ang laki!
Parang matalo ko rin.
Ako natalo doon.
Mamaya pagkatapos meron pa isa.
Eh!
Hey! <laughs> Uy, oo pa! <laughs> Nakuha mo na ito ba yan?
Sakit! Akala siguro gusto ko siya. Alam mo, Jay, kaya ko halikan kahit sino.
Oh. <laughs> Mema. Puta na,
Oh!
kala ko siguro halika ka na kanina. Ganyan.
Hoy!
<laughs> Guys, parang natalo na si ate sa challenge. <laughs>
Gago. Hindi pa din.
Oh. Oh, hindi. <laughs>
Inantok. Alam. Hindi ako.
Nakikis na kanina eh, no? Diba?
Lumalandi lang ako. Hindi ako in love.
Si Direk lumapit lang eh.
Bakit? Huwag ginanon yung mukha mo.
Oh.
Na-expect mo? Ha?
<laughs> Siyempre, baka may dumi, mga ganun, oh.
Kaya? Eh, ano yung lapan gusto ko eh. Ngayon ba?
<laughs> Oo, may makami.
Meron ako.
Eh! Ha?
Isa ba?
Tingi.
Yoko. <laughs> Gago, feeling ko, mi amor. Feeling ko ito ha, talo si Derek.
Hindi!
Tanga! Hindi mo lang napipil.
Paano? Oh, paano?
Gusto, nakita mo kanina yung shorts niya?
Oh.
Nakabakata.
<laughs> Tumigas? <laughs>
Nakita?
Tumigas yung saba? Pati ba naman tinitignan mo?
Oo! Oh! Lahat nakita ko.
<laughs> Pumain na tumigas yung saba?
Nakita ko yun. Nakita ko yun. Nakaganon ako kanina.
So pag ganun, means talo.
Malamang.
<laughs> O, kaya malamang malibugan lang isa.
Mangyari yan.
<laughs> Ay, nagyan.
Tangin! Hindi totoo! Puta, nakita ko. Nakita ko yun. Hindi mo matatanggal. Oh, bakit?
Akit naman. Oh.
Kailan pa siya nasushoot yan ng ano dati mga film na naghuhubad yung mga kapag ano, sa mga indie, mga gano'n.
Ah. Mga ganun. Aha.
Nasushoot sila direct ng gano'n dati, oh. Hubad-hubad yan.
Ay, oo nga, no.
Oh, bakit hindi siya doon na ano? Ba't sa akin?
Nakadamit ka pa niyang partida, ah. Ah! Grabe, magnanasa!
Partida, meron ako ngayon. <laughs>
<laughs> Grabe magnanasa! Napansin ko! <laughs> Ngayon, pansin ko na.
Talo! Ayun na.
Talo si Direk, guys. <laughs> Sa challenge yun, ano talo? Si Direk, kasi tinayuan. <laughs>
Ako na nagde-decide, talo siya.
Wala.
Ako, sa ito lang, kahit may love ako, hindi. Puta, hindi ko alam sagot. <laughs> Mema, mema.
May lang.
Oh, mema.
At ang nanalo, the winner is Queen Money! <laughs> Ang reason, tinayuan si Direk. <laughs>